Nagsimula sila gamit ang mga drone sa kasal at duct tape. Ngayon, tinatarget na nila ang mga nuclear bomber na libu-libong milya ang layo sa loob ng Russia. Ang rebolusyon ng drone sa Ukraine ay ikinagulat ng buong mundo, pati na rin ng mga opisyal ng United States na halos hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan. Sa loob lamang ng 3 taon, ang Ukraine ay nagbago mula sa isang bansa na halos walang kakayahan sa drone patungo sa pagiging walang kapantay na master ng drone warfare. Pinag-uusapan natin ang isang militar na dati ay kailangang i-retrofit ang mga ordinaryong quadcopter, pero ngayon ay nakakagawa na ng mga precision artificial intelligence, guided swarm attacks, at naglulunsad ng mga drone ambush na umaabot ng napakalalim sa loob ng Russia na parang napakasimple na lang ng Cold War espionage kumpara rito. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa mga lumilipad na robot, kundi kung paano binago ng isang bansang dehado ang mga patakaran ng makabagong digmaan at napilitan ang pinakamalalaking kapangyarihan sa mundo na sundan sila. Tuklasin natin ang maaaring pinakamabilis at radikal na pagbabago sa militar sa kasaysayan ng tao at kung bakit walang sino man, maging ang Pentagon, ang nakakita nito na paparating. Nang sinimulan ng Rusya ang malakihang paglusob noong Pebrero 24, 2022, ang buong arsenal ng drone ng militar ng Ukranya noon ay binubuo lamang ng humigit kumulang 20 Turkish-made na Bayraktar drone at ilang mga volunteer na unit na gumagamit ng binagong mga consumer quadcopter. Subalit ang matinding pangangailangan ang pangunahing nagtutulak ng inobasyon. Sa loob ng ilang linggo, ang mga boluntaryo ng Ukranya ay nagtayo ng mga pagawaan sa mga garahe, basement, at mga inabandonang gusali. Kinuha nila ang mga DJI Mavic drone na ginagamit dati para mag-video ng bakasyon at ginawang mataas ang katumpakang mga sandata. Ginagamit ng mga militar at volunteer ang zip ties at electrical tape para ikabit ang mga granada sa drone na ginagawang mabagal na guided missile. Humigit kumulang $2,000 lang ang halaga niyan. Ngunit kahit ganoon, kaya nitong sirain ang milyon-milyong halagang tangke ng Russia. Ang mahalaga, nagamit ng Ukraine ang mga kahinaan ng mga tangke ng Russia. Ang manipis na baluti malapit sa tore ay nagbibigay ng mahalagang daan papunta sa ekstrang bala ng tangke. At dahil kahit ang makabagong T-90M na tangke ay malaki ang utang sa disenyo nito sa mga tangke ng Soviet noong dekada 50 at 60, hindi talaga naalis ng tuluyan ang kahinaang iyon. Kaya, kahit anong tangke pa ang ipadala ng Russia sa harapan, maaari pa rin itong magkaroon ng parehong kapalaran. Sa modernong digmaan at negosyo, malinaw na ang tagumpay ay nakasalalay sa bilis ng pag-adapt, pagbabago ng direksyon at agarang pagkilos. Bilang pinuno o coordinator ng mahalagang koponan, ang mga kasangkapang magagamit mo ang magiging susi sa tagumpay o kabiguan ng misyon. Kaya gusto kong ipakilala ang sponsor natin ngayon, Odoo. Binabago nila ang paggawa at pagpapatakbo ng mga website, ginagawa itong mas mabilis, matalino at madali para sa lahat. Makakagawa ka ng magandang website ng mabilis gamit ang Odoo Website Builder.
Hindi na kailangan mag-code kahit naglulunsad ka ng defense analysis blog, nagpapatakbo ng online shop, o nagsisimula ng training hub, sagot ka ni Odoo. Binibigyan ka ng Odoo ng madaling gamitin na drag and drop editor at mga artificial intelligence powered na tools para gumawa ng pulidong content. Gumawa ng kopya at i-optimize ang iyong mga call to action sa ilang pindot lang. Iyan ang pinakamagandang bahagi. Ang una mong app kay Odoo ay libre habang buhay. Kasama na dito ang hosting support at pati na rin ang custom domain sa unang taon. Walang hidden fees o sorpresa. Handa ka nang isakatuparan ang iyong ideya? I-click ang link sa description para subukan ang libreng Odoo website builder ngayon. Hindi pa naging ganito kadali ang paggawa ng iyong dream site, bagamat may kakulangan, may potensyal ang sistemang ito. Una, ang maliliit na drone ay kaya lamang magdala ng isang granada o iba pang maliit na pampasabog. Ang mabagal na bilis ng drone at mababang pinakamataas na altitude na nasa 200 hanggang 300 talampakan, dagdag pa ang maliit na saklaw na 3 milya mula sa controller nito. Ibig sabihin, magagamit lang sila direkta sa harapan at madaling makita at mapabagsak gamit ang karaniwang putok ng baril. Pero ang mga drone na ito ay naging simula lang ng isang malaking teknikal na pag-unlad. Pumasok ang unang personang view drone revolution. Karamihan sa first-person view drone na ginamit ng Ukraine mula 2023 ay dating racing drone. Ang mga mahilig ay gumagamit ng mga controller na may monitor upang paligiran ang mga drone sa abandonadong gusali o parke ng kalikasan habang iniiwasan ang mga hadlang. Ipinatupad ng Ukraine ang parehong teknolohiya, nilagyan ng mga pampasabog at nagkaroon ng mga kamikaze drone. Ito ay maaring lusutan ang mga puno, iwasan ang mga baril, at tamaan ang mga target ng eksakto. Ang paraan ng pagpapasabog para sa karamihan ng mga drone na ito ay sapat na kasimple. Kapag bumangga ang kargamento sa kahit anong bagay ng mabilis, basta na lang itong sasabog. Mga target pa rin: tangke, infantry, support vehicles, importanteng kagamitan at sundalo. Ayon sa mga numero, halos 60,000 first-person view drone ang nagawa ng Ukraine noong 2023, isang kamangha-manghang kwento. Pagsapit ng 2024, inanunsyo ng Ukraine na itataas nila ito sa 15 milyong drone ng lahat ng uri. Pero sa 2025, ang layunin nila ay makagawa ng 45 milyong first-person view drone. Mas marami pa yan kaysa 12,000 drone na ginagawa araw-araw. Ikinumpara, mas mabilis ang produksyon ng drone ng Ukraine kaysa sa pagpapadala ng Europa ng halos 1 milyong bala ng artilyerya sa bansa hanggang 2024. Ang mga bala ng artilyerya ay lumalabas lang sa baril sa parabolic na trajectory.
Samantalang, ang mga drone ay maaaring gabayan, ilihis ng ruta, o kahit bawiin kung nalalagay sa panganib. Isa sa mga pangunahing bentahe ng mga drone na ito ay magaan sila, napakadaling dalhin, at hindi nangangailangan ng malaking suportang kagamitan. Higit sa lahat, maaaring patakbuhin ang mga drone gamit ang internet basta nakakakonekta ang receiver nito sa cellular data. Ang mga salik na ito ang magpapalagay sa kanila bilang pangunahing kandidato para isagawa ang tanyag na operasyon sapot ng gagamba. Napatunayan ng Ukraine na mahusay sila sa pag-i-improvise. Ang mga drone squad ng bansa ay gumagana ng kahanga-hanga, na ikinagulat maging ng mga propesyonal sa militar. Inilaan ng intelihensya ng Ukraine ang 18 buwan para planuhan ang pag-atake sa mga base ng strategic bomber ng Rusya. Hindi yung mga malapit sa hangganan kung saan inaasahan mong magkakaroon ng drone attacks, kundi mga base na malalim sa loob ng Rusya. At ang isa sa mga ito ay 3,000 milya ang layo sa Siberia. Nagsagawa sila ng atake mula New York na tinamaan ang mga target sa Alaska. Ganito nila ito ginawa. Nagpuslit ang mga operatiba ng Ukraine ng mga drone sa 5 time zone ng Rusya gamit ang mga truck na may bukas na bubong. Nakatago sa mga pekeng shipping container ang mga drone na pangmilitar na bumibiyahe sa mga highway ng Rusya. Tinamaan ng mga drone ng Ukranya ang Belaya Air Base sa Siberia, Olenya Air Base sa Arctic Circle, at dalawang pangunahing air base na malapit mismo sa Moscow, ang Ivanovo at Dyagilevo. Pinatunayan ng satellite imagery na hindi bababa sa 12, 13 sasakyang panghimpapawid ang nasira, samantalang ayon sa mga mapagkukunan mula sa Ukraine, umabot sa 40 sa ang napinsala, halos isa sa tatlo ng kabuuang strategic bomber fleet ng Russia. Napatumba ng Ukraine ang mga iyon gamit ang mga drone na nagkakahalaga ng $400 bawat isa na may malaking epekto sa isipan ng tao at geopolitika. Sa unang pagkakataon, isang bansang walang nuklear na armas ang nakapag-atake sa mga bomber na may kakayahang nuklear sa loob ng teritoryo ng bansang may nuklear na armas. Nagsimulang maglagay ang Rusya ng mga lumang gulong ng sasakyan sa mga pakpak ng natitira nilang mga bomber, umaasang kahit papaano ay mapoprotektahan ito laban sa mga pag-atake ng drone. Talakayin natin kung paano nagawa ng Ukraine ang marahil ay pinakakahangahangang pagbabagong industrial sa makabagong kasaysayan. Ang Ukraine ay isang bansa na araw-araw binobomba habang binubuo mula sa wala ang pinaka-advanced na industriya ng drone sa mundo. Ang pagbuo ng kakayahang militar ng mga bansa ay tradisyonal na ginagawa sa pamamagitan ng malalaking defense contractor, bilyong dolyar na pasilidad at matagal na proseso ng pagbili. Ibang direction ang tinahak ng Ukraine. Lumikha sila ng isang distributed network na may mahigit 500 supplier mula sa malalaking kumpanya hanggang sa mga talagang garahe lang ang pinagmulan. At binigyan ng militar ang mga supplier na ito ng malaking budget na direktang galing sa mga pinansyal at militar na donasyon ng NATO. Resulta nito ang mabilis na pag-unlad sa kakayahang gumawa ng mga drone. Batay sa taunang bilang, aakalain mong nadobleng o natripleng produksyon taon-taon, ngunit mas nakamamangha ang aktwal na nangyari. Noong unang bahagi ng 2024, ang Ukraine ay gumagawa ng halos 20,000 first-person view drones buwan-buwan. Pagsapit ng Enero 2025, naitaas nila ito sa 20,000 kada buwan. Sa loob ng kulang sa 12 buwan, 10 beses na nadagdagan ang kapasidad ng produksyon habang binobomba. Ang mga bagong pabrikang ito ay hindi lang gumagawa ng mumurahing kalakal. Tumaas ang tagumpay ng mga drone na ito mula 30% noong 2022 hanggang 70% para sa dekalidad na sistema pagsapit ng 2024. Kaya naman, patuloy na gumagawa ng mas maraming drone ang Ukraine habang sinusulong ang pagiging maasahan at pagganap nito. Nilabag nito ang kasabihang pumili ng dalawa mula sa mabilis, mura, at magandang serbisyo sa negosyo. Hindi maaaring maliitin ang gastos ng paggawa ng mga programang ito mula sa simula. Pero nagawa ng Ukraine na baligtarin ang mga nakasanayan. Ang Ukraine ay naglaan ng mahigit 25 bilyon para sa pagbili ng mga drone mula sa 76 na iba't ibang kumpanya para sa 2024 at 2025 mula maliliit hanggang malalaking pabrika. Gumagastos ang bansa ng halos dolyar 60 milyon kada buwan para maipamahagi ang mga drone. Gayunpaman, ang 250 bilyong ibinigay ng NATO sa Ukraine sa unang 3 taon ng digmaan ay mas malaki kaysa sa kabuuang puhunan. Gayunpaman, napanatili ng industriya ng drone ng Ukraine ang produksyon ng mga kakayahang nagkakahalaga ng daan-daang bilyong dolyar. Ang mga drone ang responsable sa 60 hanggang 70% ng pagkasira ng kagamitan ng Russia noong 2025 kung gagamit ng tradisyonal na pagbili ng militar. Ngunit imposibleng talakayin kung paano binago ng mga drone ang konsepto ng digmaan nang hindi mas malalim na sinusuri ang mga drone mismo. Sa kasamaang palad, may dos-dosenang uri ng drone sa iba't ibang kategorya. Simulan natin sa pangunahing arsenal ng Ukraine, ang first-person view attack drones. Ito ang mga inapo ng mga racing drone na nabanggit natin kanina, pero naging mas sopistikado na sila ngayon. Ang KHS Pyto Colibri, Hummingbird, ang Shrike ay ilan sa mga pinakamatagumpay na modelo. Maaaring hindi nakakatakot ang mga ito. Ngunit isipin mo na lang na mga lumilipad na guided missile ang mga ito na nagkakahalaga ng 400 hanggang 500 bawat isa. Ang pangunahing konsepto ay pagsasanay sa pagiging simple gamit ang frame ng racing drone. Magdagdag ng pampasabog na may bigat na nasa pagitan ng 1 at 3 libra, lagyan ng mas magandang kamera sa harap at mas malaking baterya para matugunan ang dagdag na bigat. Makakakuha ka ng precision na sandata na kayang sirain ang mamahaling tangke.
Pero hindi tumigil ang Ukraine sa mga pangunahing attack models. Nakagawa sila ng mga interceptor drone na dinisenyo para humuli ng ibang drone. Mukha silang mga fighter jet, kasing laki ng mga kahon ng pizza, kayang umabot ng 300 kilometro kada oras habang may dalang maliliit na pampasabog. Ang ilan sa mga interceptor na ito ay naging malikhain gamit ang simpleng kahoy na stick na itinututok sa mga propeller ng kalabang drone. Hindi ito high-tech, ngunit lubhang epektibo at ang pinakamaganda, pwedeng paulit-ulitin. Kung magawang makawala ng drone mula sa target kapag natanggal na ang propeller, pwede pa itong bumalik sa base at kumuha pa ng bagong stick. May mga bersyon ding kontrolado gamit ang fiber optic, marahil ang pinakalumang teknikal na solusyon sa buong digmaan. Sa pagbuo ng mga pangkontra ng Ruso at Ukranyano sa mas advanced na electronic warfare, nawawalan na ng kontrol ang mga drone na pinapatakbo ng radyo. Kaya magkabilang panig ay bumalik sa mga solusyong ika-20 siglo para sa problema ng ika-21 siglo, nagpatakbo sila ng mga drone na may kable. Ang mga drone ay konektado sa napakaliit na fiber optic cables na umaabot ng 12 milya na nagbibigay ng koneksyong hindi maantala. Ito na yata ang pinakamapanganib na tali ng saranggola sa mundo. Bilang patunay ng kanilang pagkalat, nakakita na ang mga sundalo ng mga pugad ng ibon na gawa sa mga kableng naiwan mula sa mga nabagsak na drone. Gayunpaman, ang mga short-range na drone na may first-person view ay bahagi lang ng kwento. Para masubok ang bisa ng mga drone, suriin natin ang ibang aspeto ng digmaan, gaya ng sa hukbong dagat. Ang unang bagay na kailangan mong tandaan dito ay wala talagang hukbong dagat ang Ukraine. Nang salakayin ng Rusya ang Ukraine, mayroon lang itong ilang patrol boat at coastal defense system. Kahit na ang baybay nito ay 1,200 milya ang haba. Ang lahat ng ito ay nasa nakahiwalay na Black Sea, kaya halos imposibleng mayroon internasyonal na pagsalakay ng hukbong dagat. Maliban na lang, syempre, kung ang mananakop ay ang Rusya, na may buong Black Sea Fleet, na may dose-dosenang barkong pandigma, submarino, at naval aviation. Ang Ukraine ay nakaimbento ng isang ganap na bagong uri ng pandigmang pandagat bilang tugon. Ang Magura V5 marahil ang pinakasikat sa mga naval drone na ito. Isipin mo ang isang 18 talampakang speedboat na puno ng pampasabog at kinokontrol mula sa malayo. Ang drone ay inilalagay sa tubig, isang prosesong sinimulan ng Ukraine para sa tunay na labanan. Ngunit dito na nagiging naiiba ang lahat. Inangkop ng Ukraine ang mga bagay na ito para sa mga papel na hindi pa nagamit ng iba. Noong Disyembre 2023, Isang Magura V5 na may R-73 missiles ang nakapagpabagsak ng Russian helicopter. Ang pagsira ng robot na bangka sa isang sasakyang panghimpapawid ay hindi pa nangyari sa kasaysayan ng digmaan bago ito natutunan gawin ng Ukraine. Kasama rin sa arsenal ng sea drone ng Ukraine ang Sea Baby drone na nagsisilbing mabigat na sandata para sa mga operasyong pandagat. Ang mga sistemang ito ang responsable sa pag-atake sa Crimean Bridge noong Hulyo 2023 at paghabol sa mga barkong pandigma ng Russia mula noon. Ang mga binagong bersyon ng robot na bangka ay nilagyan ng mabibigat na machine gun para labanan ang mga helicopter ng Russia na parang ginawang lumulutang na anti-aircraft platform. Ang estratehikong epekto ay naging kamangha-mangha. Ang mga naval drone ng Ukraine ay nakalubog o nakasira ng 10 barkong pandigma ng Russia sa 21 na kumpirmadong pag-atake. Dati ay nangingibabaw ang Russia sa Black Sea, ngunit ngayon ay natatakot na silang maglayag ng kanilang mga barko malapit sa katubigan ng Ukraine. Ang pangyayaring ito ay walang kapantay sa kasaysayan ng hukbong dagat, isang armada na sistematikong natalo ng isang bansa na wala namang tradisyonal na hukbong dagat. Bukod dito, para mas malinaw ang bilis ng pagbabago sa kakayahan ng Ukraine, suriin natin ang kanilang long-range strike program. Hindi ito ang maliliit na tactical drones na binanggit natin kanina, kundi mga cruise missile na yari mismo sa mga pagawaan ng Ukraine. Ang UJ-22 ay isa sa mga unang matagumpay na drone na may kakayahang tumama sa mga target hanggang 500 milya ang layo. Pero hindi nasiyahan ang mga inhinyero ng Ukraine sa layo na iyon. Pagsapit ng 2024 regular, nang tumatatama ang kanilang long-range na drone sa mga target na mahigit 600 milya mula sa Ukraine. Ayon kay Andrei Yusov, tagapagsalita ng militar na intelihensya ng Ukraine, sa teorya, ang mga long-range na drone ng Ukraine ay maaaring gumana hanggang 2,000 km mula sa bansa. Pinapakita ng produksyon ng long-range systems kung gaano kaseryoso ang Ukraine sa kakayahang ito. Ang layunin ay makagawa ng 3,000 at libong long-range na drone sa 2025 na magpapahintulot sa 12 dosen ng drone na umatake sa Russia araw-araw. Taliwas ito sa mahigit 6,000 unit na naibenta noong 2024. Ang limang beses na pagtaas sa pagbili ng drone ay magbibigay daan sa Ukraine na palawakin ang mga posibleng target sa Russia, kabilang ang mga imbakan ng bala, control center, base militar, oil refinery, at maging mga sentro ng populasyon na maaaring banta kung kailangan. Noong Agosto at Setyembre 2024, dalawang malaking pag-atake ang tumarget sa kabisera ng Russia na layuning tamaan ang mga mahahalagang gusaling pang-industriya. Ipinamalas nito ang kakayahan ng mga drone ng Ukraine sa publiko ng Russia na patuloy na inaatake ng propaganda ng Kremlin. Nagbago rin ang mga sistema at taktika ng mga drone. Ang mga unang long-range na drone ay parang mas mabagal na misil na may mas maliit na pampasabog at limitadong kakayahang maggabay at magwasto ng direksyon. Paunti-unti nilang pinalawak ang kakayahang magmaniobra, ngunit naka-lock pa rin sila sa target mula paglulunsad hanggang pagsabog.
Ang pinakabagong ebolusyon ay ang B-1 Dive Bomber na dinisenyo para magpalutang-lutang sa ere bago pumili at umatake ng mga target. Ang mga platapormang ito ay kumakatawan sa isang ganap na bagong uri ng mga sandata, matiyaga at matatalinong mga ngaso na kayang magpatrolya sa malawak na lugar at umatake sa pinakamainam na mga kondisyon. Ang kahusayan ng mga operator ng drone ng Ukraine sa pagpapalipad ng maliliit na drone, pag-iwas sa mga depensa at kontramekanismo ng Russia, at pagkamit ng kahanga-hangang katumpakan ay tunay na kapansin-pansin. Pinapakita nito ang dami ng karanasang naipundar ng mga tropang Ukrainian sa 3 taon na nagbunga ng pagiging ilan sa pinakamahusay na unit ng militar sa ngayon. Ang mga ibon ni Magyars, isang kilalang unit, ay naglabas ng buwanang estadistika para sa Marso 2025. Ito ay nagpapakita ng mahigit 11,600 sorties o drone operations na nagresulta sa higit sa 5,300 pag-atake sa mga gusali, pangunahing kagamitang militar at mga tropa ng Russia. Maaaring maging mas mapanganib ang mga human operator kung tutulungan sila ng mga sistemang artificial intelligence. Dito na nagiging talagang makabago ang mga bagay at dito rin nagiging halos nakakakilabot ang mga implikasyon para sa hinaharap na digmaan. Ang artificial intelligence ay nade-develop sa pamamagitan ng pagsipsip ng mga totoong footage at datos, pagproseso nito, at paggawa ng mga koneksyon at pattern sa pagitan ng mga senaryong ito. Kung wala nito, nahihirapan ang artificial intelligence na makilala ang mga target at mapalipad ang drone mula sa simula. Dito pumapasok ang laki ng saklaw ng drone warfare sa Ukraine. Ang OCHI, isang non-profit na Ukrainian digital system, ay isa sa mga sistemang nagse-centralize at nag-aanalisa ng mga video feed mula sa drone footage. Sabi ni Alexander Dmitriev, tagapagtatag ng kumpanya, binigyan ng access ang OCHI sa mga feed mula sa higit 15,000 drone crews sa frontlines na nakapangolekta ng 228 taon ng video mula sa labanan ng mga drone mula 2022 hanggang 2025. Napakalaking dami iyon ng datos para sanayin ang sistema na makilala ang posisyon ng mga kaalyado at kalaban at magbigay prioridad sa mahahalagang kagamitan ng kalaban. Mas lalaki pa ang potensyal ng paggamit ng mga drone na ito sa 2024. Gumagamit ang Ukraine ng 10,000 drone na may built-in intelligence systems na bahagi lang ng 15 milyon na ginawa ngayong taon. Kung isasaalang-alang ang taunang pagtaas na 3 beses, maaaring umabot sa higit sa 3,000 at 100,000 ang mga drone sa 2025.
Ngunit minsan, mas epektibo ang mga drone kaysa sa mga pinaiikot ng tao. Ang mga traditional na drone ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na kontrol ng tao. Ang piloto ang gagabay sa mga drone papunta sa target, tutukoy ng kanilang nakikita, at magdedesisyon kung kailan aatake. Kayang gawin ng drone na may artificial intelligence ang karamihan nito ng mag-isa. Ayon sa ulat, nagawa na ng artificial intelligence na tukuyin ang 64 na iba't ibang uri ng mga target militar. Automatikong nag-navigate papunta sa mga target kahit walang koneksyon sa mga human operator at gumagawa ng mga pangunahing taktikal na desisyon sa real time. Noong huling bahagi ng 2023, bago pa nagamit ang milyon-milyong oras ng footage para mas mapino ang mga sistema. Ang katumpakan at pagiging maaasahan marahil ang pinakamaapektuhan ng artificial intelligence na paggabay. Ang mga manual na drone ay tumatama sa kanilang target 10 to 20% ng oras. Ang mga smart drone na may integrated na katalinuhan ay umaabot ng 78% na tagumpay. Ibig sabihin nito, sa halip na kailanganin ng 8 o 9 na drone para matiyak na tatamaan ang target, maaaring isa o dalawa na lang ang kailangan ng Ukraine. Pero dito mas kapanapanabik. Ang mga smart system na ito ay kayang magtulungan sa mga paraang hindi kayang pantayan ng mga tao. Maraming drone ang maaaring magtulungan sa pag-atake, magbahagi ng datos tungkol sa target, at baguhin ang taktika base sa kilos ng ibang drone sa swarm. Parang mayroon kang isang isip pangkat ng mga lumilipad na robot na kayang lampasan at malusutan ang mga human defender. Sa operasyong Spiderweb, ang mga drone ay gumamit ng matatalinong sistema para hanapin at tamaan ang mga target kahit walang koneksyon sa mga operator ng Ukranya na libo-libong milya ang layo. Pagkaalis nila at natanggap ang geoloc data tungkol sa target, tinapos mag-isa ng mga robot ang kanilang mga misyon. Ang Delta Situational Awareness System ng Ukranya ang nagsisilbing utak na nagkokoordina ng lahat ng ito. Ikinokonekta nito ang mga acoustic sensor, reconnaissance drone, attack platform, at human operator sa isang networked intelligence system. Isa itong espesyal na internet sa larangan ng labanan, kung saan bawat sensor, drone, at sundalo ay maaaring magbahagi ng kanilang nakikita at agad na magkoordina ng tugon. Ang mga tagumpay ng Ukraina ay hindi lang para sa kanila. Nagsimula tayo sa pagsasabing namamangha ang United States sa ginagawa nila. Well, iyon ay dahil halos lahat ng bansa ngayon ay nagmamadaling makasabay. Agad na itinatag ng NATO ang Specialized Joint Analysis, Training and Education Center o Joint Analysis, Training and Education Center sa Poland upang pag-aralan ang mga inobasyon ng Ukraina kasama ang kanilang mga developer. Ang alyansa na namuhunan ng dekada sa pagpapaunlad ng mga magagarang sistema ng armas ay pinag-aaralan ang isang bansang gumawa ng mga panlaban sa tangke sa garahe. Isinagawa ng United States ang Replicator Initiative. Ayon sa Department of Defense, Isa itong pamumuhunan para tapatan ang lumakas na kakayahan ng China. Subalit, ang tunay na dahilan nito ay nakikita sa pangalan nito: pagkopya ng Ukraine sa paggawa ng murang autonomous na sistema. Kabilang sa budget ng Pentagon para sa 2025 ang dolyar 1 bilyon upang palawakin ang produksyon ng mga attack drone, habang binabawasan ang pondo para sa ilang tradisyonal na programa ng helicopter. Mas matindi ang reaksyon ng China. Inayos muli ng People's Liberation Army ang kanilang Strategic Support Force at gumawa ng tatlong hiwalay na sangay na nakatuon sa uring pinagsamang operasyon ng drone at electronic warfare na pinahusay ng Ukraine. Naglunsad ang mga bansang Europeo ng pinakamalaking muling pagbibihis ng armas mula noong Cold War, na may mahigit dolyar 841 bilyon na bagong gastusin para sa depensa na inaprubahan sa buong rehiyon. Dahil sa tumitinding agresyon ng Russia laban sa kanluran, pinalakas ng mga bansa ang paggasta sa militar, mga pautang at insentibo upang muling armasan ang Europa. Ang lahat ng ito ay nag-ugat sa likas na pagbabago sa ekonomikong paradigma dulot ng paglaganap ng drone warfare. Ang mga Ukrainian first-person view drone ay hindi hihigit sa 2,000 dolyar ang halaga. Subalit may kakayahang magpasira ng Russian tank na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Ang mga strategic bomber na nagkakahalaga ng daan-daang milyon ang bawat isa ay nababagsak ng mga grupo ng drone na mas mura kaysa sa disenteng pickup truck. Ang mga drone na ginagabayan ng artificial intelligence ay kadalasang mas mura sa anim na digit kada isa at nagiging mas abot-kaya dahil sa mga pagpapabuti at malalaking order ng produksyon. Napakataas ng cost exchange ratio sa paggamit ng mga drone, kaya't nawalan na ng saysay ang tradisyonal na ekonomiya ng militar. Malaking epekto nito sa mas malawak na ekonomiya. Inaasahang tataas ang pandaigdigang merkado ng military drone mula dolyar 1,414 bilyon noong 2023 tungo sa 4,700 at 716 bilyon sa 2032. Inaasahang magiging pangunahing benta sa hinaharap ang mga mini-drone at autonomous na sistema. Ipinapakita nito ang isang malaking alalahanin na dapat isaalang-alang ng mga analyst ng NATO sa hinaharap. Gaano nga ba ka-cost-effective ang tradisyonal na kagamitang militar kumpara sa lumalagong dominasyon ng mga drone? Ang mahalagang tanong ngayon ay hindi kung susubukan ng ibang bansa na gayahin ang mga inobasyon ng drone ng Ukraine, kundi kung kaya nilang baguhin agad ang kanilang pag-iisip sa militar para makasabay sa mabilis na pagbabagong sinimulan ng Ukraine. Batay sa nakita natin, magiging mas mahirap na hamon ito kaysa sa inaasahan ng maraming institusyong militar. Salamat sa panonood. Para sa iba pang pagsusuri sa epekto ng digmaan sa Ukraine sa pandaigdigang ekonomiya, heopolitika, at pag-unlad ng sangkatauhan, mag-subscribe sa The Military Show.